Sabi natin siya.
Di putang ina kasi nagsasabo kasi yung kaya nasunog eh. Ah, putang ina. Ano? <laughs> Ay, bahay, gago. Ano ata yan eh? Patay dyan, may patay.
Oh, wala sombra.
Ha?
Wala sombra.
Sino? Nasaan na?
Kaya,
Tang ina, laki niya, no? Ano naman, no? Grabe talaga dito, ah. Malawak eh, mahirap na yan, tanggalin. No, lalawak eh, oh. Ano mo? Sila nakatingin. Dapat makaalis na helicopter. Helicopter. Tangina, ang ganda ng, ang ganda ng syudad na susunugan lang. Putang ina.
pumunta man pala
Ha?
si ano, si Kamisis.
Sana yun masunog, oh. Yung, yung building na yun, sana yun masunog eh. <laughs> Ano chicks, oh. Labahan mga chicks dito, ah.
Pag una ko na sa bago, parade!
Hmm. Ha?
<laughs> Di ba?
Parang init ah. Parang gusto ko magsiga ah. Kala ko nga kanina, oh.
Yun pala binidyoan. Hindi naman yung sunog.
Alin ba? Alin ba si Joan? Alin?
Diba eh.
Nasaan?
So guys, nandito kami nanonood ng guys.
Naka-live, naka-live, naka-live. Ginagawa nyo?
Puta, naka-live na, na makita yan ni Boss Lukoy.
Naka-live. Ay, okay lang yan. Alas tres naman na eh. Alas tres lang tayo eh. Oh.
Alas tres na.
Alas tres lang tayo.
Oo, oh, pagaling ko.
Linggo. Ang ano, ganda ng syudad eh.
Damo pang halo. Dako talo na to.
Ano, ang ganda ng syudad eh.
Wala ko, mga darang bandila sa
Sunog lang. Kasi, magsisiga-siga eh.
Parang yung nakakad.
<laughs> Okay lang magsiga ka, huwag lang magsiga eh. <laughs> Laki niya yan ah.
Pinapat pinapatagal pa nila talaga.
Ha? Hindi, dami ng ano, yung mga doon na.
Ay, binabasa na yung bahay eh. Oh.
Andun na nga.
Kasi na talaga yan kasi dyan dadaan.
Dapat yung helicopter. Asan yung helicopter? Wala pa? Tangan ng helicopter na yan. Tagal-tagal. Sino ba? Yan, tingnan mo na pa naman, lawa ko. Kawawa naman, putang.
Kuya, kasama niyo ako, kuya.
Ha?
Sabihin naka-live tayo.
Yan na, dami na, labahan mga tao rito. Amen. Huwag ka maisip na may iba. Sa'yo lang ako di mangangaliwa.
Tangin na oh. Ano kaya pinaggagawa niya? <laughs> Sunog. No?
Sabi ko na yung ba.
Ay, wala na, wala na. Lakas niya, no? No? No?
Dito, James, mag-ano ano dito, James.
Ha?
Trip, matrip ka na mukha, mag-zoom ka.
Di ba?
Yung mga tulala.
Mga tulala, saan ba? Hanap ako. Hmm? Ay, baby, saan ka pupunta? Huwag ka tumakbo. Nadapa ka eh. Eh, nako naman. Ano tay? Balita tay. Lahi, bahay mo, sunog na tay ah. <laughs> Ay, ay, ay.
Laman ng headline to bukas.
Ha? Lahat talaga? Putang ina mo, nag-uubad ka dyan, huhulihin ka dyan. Magdamit ka.
Ako nagbubuhos.
Saka amin.
Yung mga tumatayo.
Ay, si Bibi Gil, ano si Bibi Gil, oh. Diba, naglalakad. Ay nga pala yung asawa ko. Ayan. Ayun, bibi ko.